Alamin natin yung mga pinagkaiba ng mga kagamitan noon tsaka ngayon, sa panahon ngayon. No, napakahirap ng buhay. Ano ba yung mga pagkakaiba ng mga gamit noon tsaka sa ngayon? Mga para malaman din ng mga bagong kabataan ngayon tsaka yung mga kabataan noon. Ano ba ang yun nga, mas mahirap nga yung buhay noon. Telepono. Ganyan ang telepono noon. Yan yung niro-rotate yan. Iro-rotate mo yan pagka magda-dial ka. Hindi katulad ngayon na, di ba may mga telepono na yun, pinipindot mo lang. Eh ngayon uso na, puro cellphone na lang. Yung pinipindot mo siya yung numero. Yung telepono na ganyan, eh, niro-rotate mo, mo pa. Halimbawa, uh, one. Tapos iikot mo siyang ganon, itatapat mo dun sa may bakal. Yan. Tapos, two, uh, halimbawa, three, one, three, two, four, six, five, halimbawa. Di, one, ikot mo, three, uh, itatapat mo yung daliri mo sa three, i-rotate mo ulit. Tapos, babalik siya. Tapos, two, lalagay mo yung kamay mo dun sa may butas, i-rotate mo hanggang dun sa may bakal. Pagbitaw mo, babalik uli siya, iikot uli. Beeper pager, ito naman yung nakaka-receive ng mga messages. Pero hindi ka nakakapag-reply dito. Makikita mo na lang siya sa uh, mobile mo. Mo, mo isang siyang mobile na nakaka-receive lang ng messages. Uh, yung magme-message sa'yo, uh, tatawag siya sa by phone. Pagkatapos may makakausap siyang operator kung ano yung ilalagay sa uh, beeper mo or sa pager mo. Then, marireceive nung uh, yun nga nung receiver na may pager. Tutunog siya. Tut, gaganon. Uh, tutunog. So, pagka tumunog siya, babasahin niya yung message mo. Ayan, ganyan. Babasahin niya kung ano yung mga message. Para siyang text, pero hindi siya nakakapag-reply. So, pwede siyang mag-reply, tatawag din ng phone.
Cellphone. Ang cellphone noon ay analog. Yan, ganyan ang itsura niya, analog. One-liner lang siya. Ayan. Mal- malalaki siya. Tapos, pagkatapos ng analog, nakalinya yan eh. Hindi siya yung uh, prepaid katulad ngayon. Yan, pagkabili mo siya, nakalinya na siya. Tapos, sumunod dyan yung may mga maliliit na, nag-uso na siya, yung uh, one-liner din, two-liner pa yata, mga black and white din. Ayan, idadial mo siya. Pero, hindi siya katulad ngayon ng mga Android na cellphone na colored siya. Mga two-liners lang. Ayan, black and white. Sulat. Noon, usong-uso yan, sulat. Lalo na pagka may kamag-anak ka ng mga O F W. Sa ngayon, uh, cellphone na lang o kaya video call. Noon sulat, halimbawa may mga invitations pa. So, halimbawa ikakasal na ng after one week, kabibigay mo pa lang ng invitation card. Sumulat ka na iimbitahan mo, ninong pala siya, ninang sa kasal o ninang sa binyag. Pagka medyo minalas-malas pa, aabutin pa yan ng one month. Uh, halimbawa, nasa liblib na lugar pa yung bahay mo, abutin pa ng one month bago mo ma-receive na, ay, ninong ka pala, ninang ka pala, tapos na yung, <laughs> tapos na yung binyagan bago mo matanggap yung sulat. Ganon kabagal noon. Samantala ngayon, cellphone, video call, isang tawag mo lang, ah, eh, ninong ka. Ganon. Um, sa sulat dati kasi, pagka magpapadala ka ng sulat, babayaran mo yun, lalagyan nila ng stamp. Magbabayad ka, sabihin, halimbawa yung stamp is worth ten pesos or depende kung saang lugar mo uh, ipapadala. Ganon din kadami yung stamp na ilalagay. Halimbawa, uh, five pesos ang stamp, ten pesos ang mo, ang, ang halaga ng sulat mo. So, dalawang stamp ang ilalagay. Then, meron iba eh, pagka nakaka-receive ng sulat, halimbawa ga, uh, galing sa abroad, mga kamag-anak na O F W, iniipon nila yan, mga stamp, mga nagkaroon noon, nag-uso yung mga nagko-collect ng mga stamps.
Uh, television, black and white. Ewan ko lang kung may mga black and white pa na T V sa panahon ngayon. Yan, uh, hindi siya colored, black and white pa lang siya noon. Ganyan, yan, ganyan na itsura niya. Pero nung nineteen eighties, yan karamihan pa. Yung iba, ganyan pa ginagamit. Pero yung iba, nag-colored na rin. Nag-start na ng colored T V. Yan, nineteen nineties. Puro mga colored na siya. Yan, ganyan ang ano, uh, black and white. Hindi ko na alam kung may mga buhay pa T V hanggang ngayon na black and white pa rin. Um, plaka. Sa nine, nung nineteen eighties, hindi na gaanong uso yung plaka. Pero ginagamit yan ng mga D J, di ba meron minsan yung mga kanta na nagra-rap. Yun, yung ginagamit-gamit nila, pabalik-balik yung plaka. Tut, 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 yung mga gumaganon. Yan. So, plaka. Pero, gina, luma na rin kasi ang style. Yung plaka, ilalapag mo dun. Yung para siyang C D na malaki. Yung patutugtugin. Yan, yung plaka. Tapos, then, nag-uso din itong, yan, yung cassette. Cassette tape. Meron siyang tape. Tape siya para, ano, ilalagay sa loob. Tapos, yung cassette, pipindutin mo kung play, or i-rewind mo kung gusto mong ibalik, forward, fast forward, meron siyang ganun. Uh, minsan nga, iniikot-ikot na lang, iniikot-ikot na lang yung ano, yung tape niya. Nasisira, minsan kinakain ng cassette, na sinusubo, nasisira, napuputol yun. Yun na cassette tape, yan, ganito yung cassette tape. Tapos sasalpak sa loob. Pwede rin mag-record dyan. Para siyang film. Uh, film umiikot-ikot. Yan, nandyan napupunta yung voice pagka nagre-record. Then ipe-play mo siya. And pwede mo rin siyang, mabubura siya pagka nirecordan mo yung dating nakalagay dyan. Pwede mong i-rewind, i-play. Yan. May pause din siya. Then, nag-uso yung Walkman noon. Uh, nineteen eighties, nineteen nineties na yata yung Walkman nag-uso. Kausuhan sa mga kabataan yon. May earphone or headset.
earphone. Ilalagay sa tenga habang mga mahihilig sa music. Yan, habang nasa biyahe. Yan, isinasalpak yung cassette tape doon, tapos tutusok yung uh, earphone. Walkman yun.
Um, Betamax tsaka V H S. Yan, ganyan yung Betamax tsaka yung sa V H S. Merong player din yan. Kung sa ngayon ay V C D na tinatawag. Noon, Betamax or V H S. Ang pinagkaiba ng uh, Betamax tsaka V H S, yung Betamax ay merong higher resolution than V H S.
Yung sa computer, may computer na rin noon. Kaya lang, mas mahirap siya gamitin, black and white din siya. May, meron din yung green. Masakit siya sa mata. Uh, karamihan yan mga desktop. Yan, computer siya. Pero wala, wala pa siyang, hindi pa kasi uso yung sa online, internet, mga wifi. May, may tinatawag siya noon na LAN. Kinakabitan siya ng cable. Yan. Pero ano pa lang siya, hindi siya katulad ng sa ngayon. Inaaral pa yan noon. May mga printer na rin. Uh, yung printer na ano, pang black and white nga lang. Yung ganun. Uh, disket, may nauso noon na tatlong klase ng disket. Merong eight inches, tsaka five and a half inches, tsaka three and a half inches. Yung dalawa, para siyang karton. Malaki siya yung eight inches tsaka five and a half inches. Then, yung sumunod, yung tinatawag nilang floppy disk, yung eight, uh, three and a half inches. May para siyang lock na bakal. Isinusuksok siya sa may computer. Para siyang sa ngayon, yung C D. And then, after C D, ngayon, U S B na siya. Yun, pwedeng maglagay doon ng mga uh, files. Sinisave doon yung mga files. Ganun.
Camera. Yan, ganyan ang itsura ng camera noon. Yan. May ibang camera na may zoom na rin. Lahat ng camera noon, ginagamitan siya ng film. Pero nitong nineteen, nitong nineteen eighties, puro mga colored na siya. Noong sinauna pa, mga black and white pa. Pero nitong nineteen eighties, mga colored na yan. Sinasalpakan siya ng film para gumana. Itong mga film na to, depende to sa kung gaano karaming shots. Sinasabi, meron twelve shots, twenty-four shots, thirty-six shots. Ilalagay mo sa loob ng camera. Then, nilalagyan din siya ng baterya bago gamitin. So, pagka halimbawa twelve shots siya, tapos naubos mo na yung twelve shots, ipapadevelop mo na siya para maging picture. Punta ka sa developing center. Then, yung sa picture, hindi papabayad sa'yo kung halimbawa malabo ang pagkakuha mo, pangit, sira, ganyan. Siguro nanginginig yung kumuha ng uh, picture, yung nag-picture uh, sa inyo. Yun, hindi papabayad yun, pangit ang pagkakuha. Pero kung halimbawa puro pangit lahat, twelve shots, sayang naman. Ganun. Ganun ang pangit sa camera noon. Ang, uh, sa ngayon, yan, katulad ng cellphone, makikita mo, buburahin mo kaagad. Shot lang ng shot, hindi na kailangan ng film. Ayun.
Encyclopedia. Ang encyclopedia is mga books. Marami siyang volume. Uh, depende sa dami o laki ng klase ng encyclopedia. Uh, meron siyang mga nakasulat na letters sa labas. Depende kung anong, uh, anong word ang hahanapin mo. Para siyang dictionary. May A, B, C, D, then nakalagay kung anong, halimbawa, uh, letter D, uh, Dutch hand. So, buksan mo yung uh, letter D, tapos D, A, yun. Makikita mo yung word na yan, Dutch hand. Uh, kung baga sa ano, uh, pagse-search noon, yan ang ginagamit nila. Ngayon is cellphone lang, Google, uh, isang pindutan lang, mas mabilis ang searching ngayon kaysa noon. Noon kasi hindi pa nga uso yung mga uh, internet na yan. So, mas mahirap maghanap noon.
Yan, banga. Ganyan ang ginagamit namin noon, lalo na yung mga iba, mga hindi pa kasi uso noon yung mga nagtitinda ng mineral water. Yung iba, di ba, nagbabaon pa ng tubig. Ah, iba nga, ah, sa poso, kaya sa gripo, isasala pa o kaya pakukuluan yung tubig. Ilalagay nila dyan. Isasala pa nga, may tela pa yung, ah, may tela pa sila na ilalagay sa may gripo o kaya yung mga medyas na malinis, mga telang malinis. Bago yan ang gagawing inumin. Tapos ilalagay dyan sa may banga. Yan, may gripo dyan. Yan ang inuman noon. Mm, tapos meron iba doon sa batalan. Kung yung banyo, halimbawa paliguan. Eh, ang timba nila ganyan. Malamig ang tubig dyan. Ah, kasi ano siya, ah, gawa sa clay. Yung lola ko nga noon, ano, na, ah, may isda pang nilalagay dyan. Kasi walang ref doon sa ah, probinsya. Wala siyang ref. Diyan niya nilalagay yung mga isda bago lutuin, buhay pa. Huhuliin niya doon sa loob. Parang aquarium niya yan. Yung banga. Palayok. Yan. Sa ngayon, yung palayok, kung alam niyo yan, ala, syempre marami nakakaalam yan, yung pokpok palayok, diba, yung pagka may piyesta, may palaro, yung pinapapokpok nila yung may pera sa loob. Pagka napokpok, basag, yan, lalabas yung mga pera or mga candies, yung mga prices. Uh, sa ngayon, uh, noon ginagamit din yan sa probinsya. Masarap, masarap siya na lutuan ng mga ulam, o kaya mga, yung mga sinigang, ganon. Yung mga luto sa kahoy. Diba sa probinsya ngayon, mga nagluluto pa sila sa kahoy. Yung iba ginagamit to sa mga restaurant, lalo na yung mga Filipino restaurant. O, mas masarap ang luto kasi pagka dyan, tsak, uh, iniluto, tapos sa apoy siya. Yeah, iba yung ano niya eh, Pilipinong-Pilipino yung dating niya. Uh, yung plancha, itong plancha na to, uh, ginagamit din to nung nineteen seventies pa siguro, nineteen sixties, mga sinaunang mga lola natin. Pero hanggang ngayon marami pa rin gumagamit dito, lalo na yung mga hindi maka-afford ng uh, sa kuryente, pagbili ng mga mamahaling, uh, lalo na sa mga probinsya. Kasi sa probinsya merong iba sa nga, hanggang ngayon gumagamit pa rin sila ng uling. Uh, sabihin natin, talagang ginagamit to noon dahil nga hindi pa siyempre uso yung uh, yung mga plancha na sa katulad ngayon. Uh, nilalagyan to ng uling sa loob. Yan, binubuksan tong loob niya. Tapos lalagyan mo siya ng uling. Lalo na pagka la, uh, laging walang kuryente, pwede mo siyang gamitin. Tapos lagyan mo sa loob, sasarado, sarado mo maigi, may lock yan eh. Bago yan, ipapahid mo na siya sa damit. Yan ang plancha noon.
Hanggang dito na lang po, sana ay may mga natutunan kayo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakipindot na lang ang subscribe at pakilike na rin. Maraming salamat po.